Hello mga Kahardinero, dito ako sa aking mini greenhouse. Check lang ako. Bukas kasi mag ano na sila, mag 15 days. Tama ba? 15 days kasi August 14 ko ito transfer sa growing box. Hindi ko alam kung pagbilang ko is day 1 is 15. Kaya flex ko lang ngayon. Ang lakas sa ulan mga Kahardinero. Ayan mga Kahardinero, kahit hindi pare-parehas ang laki, ito kasi straw sack. Uy, yung tulis ng kidlat. Ayan. Si Almighty, hindi pare-parehas, pero thanks God, kahit papaano, may nakikita na akong lumalaki mga Kahardinero. Ito. Ito parehas ang laki. Ito rin, mas malaki. Ayan, ito na sila mga Kahardinero. Di ba? Kahit papaano nakikita ko na rin. <laughs> Masaya na ako mga Kahardinero kahit hindi pare-parehas ang laki. Pero at least alam ko, lalaki na ito siya mga Kahardinero. Diba? Sige na, sobrang lakas sa ulan. Kaya sobrang lakas sa ulan mga Kahardinero. Kaya yung gilid kasi umaanggi yung ano, nilagyan ko dito ng mga takip. Kasi masyado malapit yung ano, masyado malapit yung ito. Masyado malapit yung bagsakan ng tubig. Siyempre halaman tong gilid, kaya naaanggian siya. Kaya nilagyan ko ng mga ganyan mga Kahardinero. Para ano, kasi napansin ko lang, pag nababasa ng tubig katulad nito, kasi sobrang laki ng ano dito nung nakaraan. Malakas yung naaanggian niya, kaya to nagbulok yung dalawa. Kaya ito, nilalagyan ko siya ng ganito. Ayan o. Malapit kasi, tumatagos mga Kahardinero. Kaya sige na, hanggang dito na lang mga Kahardinero. Bye-bye!